Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Bali sa video nga palang ito mga ka-horror ay tatalakayin natin ang isang palaka na pinaniniwalaang naging kahoy. May nag-message kasi sa ating Facebook page at dito nga ay tinatanong niya kung ano nga raw ba ang kahulugan ng isang palaka na namatay pero hindi nabulok at nang lumaon ay tila naging kahoy. At dito nga mga ka-horror ay nag-send din siya ng aktwal na imahe ng palaka na naging kahoy at binidyohan niya rin ito. So tara mga ka-horror at sabay-sabay nating tuklasin kung ano nga bang hiwaga ang meron sa palaka na naging kahoy. Paano mga ka-horror kung isang araw ay makakita ka ng isang palaka na matagal nang patay ngunit hindi nabulok, hindi inagnas, bagkus tumigas at tila naging kahoy? Sa likod ng kakaibang pangyayaring ito, nakatago ang mga kwentong esoteriko, paniniwalang lihim at hiwaga na matagal nang pinag-uusapan ng mga antingero at mga tagapangalaga ng karunungang Pilipino. Sa lahat ng nilalang na nakikita natin sa kalikasan, may mga hayop na tila karaniwan lang, subalit nagtatago ng malalim na simbolismo. Isa na rito ang palaka. Sa pang-araw-araw na buhay, madalas natin silang makita sa mga palayan, ilog, o sa tabi ng mga lawa. Ang kanilang kulog na tinig ay parang musika sa tag-ulan. At ang kanilang presensya ay tanda ng balanse ng tubig at lupa. Ngunit paano kung isang araw makatagpo ka ng palaka na namatay at imbes na mabulok gaya ng nakasanayan, ito ay tumigas na tila naging kahoy? Ang tanong mga ka-horror, aksidente ba ito ng kalikasan o may mas malalim na misteryong nakapaloob dito? Sa agham mga ka-horror, normal lang na ang lahat ng nilalang ay dumadaan sa siklo ng buhay at kamatayan. Kapag ang isang hayop ay namatay, agad itong inuumpisahan ng mga mikrobyo at insekto. Nabubulok ang katawan, bumabalik sa lupa at nagiging pataba ng kalikasan. Ito ang tinatawag na natural na siklo. Subalit kung ang isang palaka ay hindi nabubulok at sa halip ay tumigas at nagiging kahoy, malinaw na ito ay hindi nasakop ng karaniwang proseso.
Para sa mga nakakaunawa ng esoterikong kaalaman, ito ay senyales na may kakaibang puwersang espiritual na kumikilos. Ang hindi pagkabulok ng isang katawan mga kahoror ay matagal nang ikinukonekta sa kabanalan. Ang mga banal na katawan ng ilang santo na nananatiling buo kahit daang taon na ang lumipas ay isa ring halimbawa ng misteryong ito. Kaya't ang hindi nabubulok na palaka ay maaaring ituring na tanda ng sagradong enerhiya. Ito ay hindi lamang hayop kundi isang mutya. Isang bagay na piniling paglagakan ng kapangyarihan ng kalikasan. Sa tradisyon ng mga Pilipino, ang mutya ay itinuturing na banal. Sisidlan ng puwersang nagbibigay ng proteksyon, swerte o gabay. Ang palaka mga kahoror ay kinakatawan ng dalawang elemento, tubig at lupa. Ang tubig ay sagisag ng paglilinis at daloy, habang ang lupa ay tanda ng tibay at pananatili. Kapag ang palaka ay parang naging kahoy, sinasabi ng mga esoterista na pinasok ito ng lakas ng lupa. Kaya't sa halip na mabulok, ito ay nagiging matatag na tila kahoy, isang bagay na hindi matitinag. Sa ganitong anyo, ito ay nagiging panangga laban sa masasamang espiritu, kulam at iba pang negatibong puwersa. Ang sinumang makatatagpo nito at gagamit ng may panalangin ay maaaring makatanggap ng dagdag na proteksyon. Ngunit ang kakaibang penomenong ito mga kahoror ay hindi lamang proteksyon ang dala. Maaari rin itong magsilbing babala. Ang kalikasan ay may sariling paraan ng pakikipag-usap at ang mga espiritu ng lupa at tubig ay madalas gumagamit ng mga hindi pangkaraniwang senyales upang magpahayag. Ang hindi nabubulok na palaka ay maaaring paalala ng mga engkanto o anito na sila ay naroroon at dapat igalang. Maaari rin itong maging babala ng paparating na panganib o paalala na ang isang tao ay dapat magbago sa kanyang landas. Sa alchemy at hermetic traditions mga kahoror, ang ganitong pagbabago ng anyo ay tinatawag na transmutation. Ang karaniwan ay nagiging sagrado, ang mahina ay nagiging matibay, at ang panandalian ay nagiging walang hanggan. Ang palaka na nagiging kahoy ay simbolo ng paglabas mula sa natural na siklo at pagpasok sa mas mataas na batas ng kalikasan. Ito ay tanda na may banal na puwersang pumapasok at nagbabago sa esensya ng hayop. Para naman sa mga antingero mga kahoror, ang ganitong bagay ay hindi dapat itapon o baliwalain. Ito ay ibinabalot sa puti o pulang tela. Dinadasalan at inaalayan ng kandila at insenso upang buhayin ang kapangyarihan nito. Kapag naisagawa ang tamang ritual, ang palaka ay nagiging agimat. Isang makapangyarihang anting-anting na nagbibigay ng proteksyon laban sa masasamang tao, gabay laban sa kapahamakan at minsan pa'y swerte sa kabuhayan. Ngunit laging may kasamang babala.
Kung gagamitin ito sa kasamaan at pansariling kasakiman, maaari itong magdulot ng kabigatan o sumpa. Ang misteryo ng hindi nabubulok na palaka ay nagpapaalala sa atin na may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham. May mga lihim na nananatiling nakatago sa pagitan ng lupa at tubig, sa pagitan ng pisikal at espiritual. Sa mata ng isang ordinaryong tao, ito'y kakaibang bangkay lamang. Ngunit sa mata ng isang antingero, ito ay pintuan tungo sa mas mataas na unawa, isang paanyaya upang igalang ang hiwaga ng kalikasan at ng Maykapal. Kaya't kung sakali mang makatagpo ka ng palaka na hindi nabulok mga kahoror, tandaan mong hindi ito simpleng bagay. Ito ay tanda, isang misteryo na dapat igalang at pahalagahan. Ang palaka ay hindi lamang nilalang na tumalon mula sa tubig patungo sa lupa. Ito ay naging buhay na patunay na may puwersang higit pa sa ating nakikita. Puwersang kumikilos sa tahimik na paraan upang ipaalala sa atin na ang mundo ay hindi lamang material kundi puno ng hiwaga at espiritual na katotohanan. Sa mundong puno ng hiwaga mga kahoror, ay may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Ang palaka na hindi nabubulok ay hindi lamang kakaibang pinomeno, kundi isang tanda ng kapangyarihan ng kalikasan at espiritu. Ngunit tandaan, ang anumang mutya o agimat ay dapat igalang, dahil kung ito ay gagamitin sa maling paraan, ang basbas ay maaaring magbalik bilang sumpa. Ikaw, naniniwala ka ba na ang hindi nabubulok na palaka ay isang banal na mutya o isa lamang itong kababalaghan ng kalikasan? Ang sagot ay nasa iyong paniniwala. Hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.